Welcome po sa My Farm Project. Maraming salamat po sa lahat ng nakapanood ng nakaraang video kung saan pinakita namin yung aming mga bagong produkto gaya ng mga itlog maalat mula sa aming mga alagang pato at mga pabo. Sa video naman na ito, gusto ko pong bigyan ng focus yung aming mga native chickens at paano po kami unti-unting humarap sa challenge na napatigil kami sa pag-aalaga ng mga native pigs. Samahan niyo po ako. Gaya po nung nabanggit ko nung nakaraan, ay as aggressive kami ngayon para kumita yung aming farming operation. At isa nga sa nakita namin na pwedeng gawing adjustment ay ang bigyang focus ang aming mga native chickens. Una kong napagtuunan ng pansin yung aming mga paitlogin o mga layers. May ilang mga naiwan sa amin. Wala pang 20 layer ito. Bukod pa dun sa mga ilang mga sisiw at mga palakihin pa, naging focus namin muna yung mga paitlogin. Ang ginawa namin, binukod namin sila sa isang pabahay. Naiwanan kami ng pabahay ng mga native pigs, kinonvert namin siya na pabahay ng aming mga layers. Binakura namin ng lambat para magamit namin itong malaking espasyo na ito kung saan makakagala yung mga natitira naming mga paitloging manok. Sa ngayon, kaunti pa yung napuproduce ko sa loob ng isang linggo base sa experience. Ang nakita kong pinakamaraming naging available na nahango ko talaga, isa't kalahating tray. Mga 45 pieces. In between kasi yung mga magulang ko, kumukonsumo din na kakabawas na ako doon sa family expenses. Yung sariwang itlog, hahaluan ng mga pananim naming gulay dito sa paligid, kagaya halimbawa ng spinach. May tanim kaming spinach. Kagaya halimbawa ng bok choy or yung Chinese pechay, naihalo din, nagiging omelette. May Chinese kangkong din kami na tanim. Yung ganong pamamaraan, kahit papaano, nakakabawas na kami doon sa monthly expense namin. Dahil yung monthly expense pagdating sa pagkain ay isa rin sa malaking gastusin dito sa farm. So, ang plano talaga namin ay paramihin yung production ng fresh chicken eggs na ito. Para solve na namin yung family consumption namin, hindi na kami bibili sa labas, at meron pa kaming maibibenta. Dun po nakaumang yung aming plano para sa aming farm project, para sa yugtong ito ng aming operation.
Dahil sa wala na kaming mga native pigs, kinonvert namin yung kanilang mga bahay para maging pabahay para sa aming mga layers. Nilambatan namin yung paligid para mabakuran sila at mabigyan sila ng malawak na space. Gusto namin na ang aming mga layers ay makakagala, mapapaarawan, makakahig dito sa paligid na ito. At yun ang maging advantage ng aming mga fresh chicken eggs. Hindi sila confined o restricted sa isang maliit na space. Yung aming mga inahin ay nakakagala sa malawak na space. Bukod pa doon, yung aming patuka, kahit may portion doon na galing sa feed mills, ay hinahaluan namin ng mga available na gulay. Dati, mano-mano, yung tatay ko, sinachop yung katawan ng saging. Matagal na panahon din na nagtsatsaga siya sa gano'n. Awa ng Diyos ay nakapagpundar kami ng vegetable chopper na kaya yung katawan ng saging, hiwa-hiwain mo lang, hati-hatiin mo lang para hindi naman mapwersa yung makina. At nagagamit na namin yung mga gulay na tanim dito sa paligid, gagaya halimbawa ng gabi. Naihahalo na namin yung mga gabi, yung katawan, yung dahon, naihalo namin. Bukod pa doon sa saging, meron ding mga alugbati, naihahalo din namin yan. Meron ding mga madre de agua at mga dahon ng mulberry na ihahalo din namin. So, masustansya yung pinapakain namin sa aming mga layers. Ang intention kasi, magkaroon din ng kaibahan yung pinuproduce naming mga fresh chicken eggs para makita din ng aming mga mamimili na iba yung lasa at naturally grown yung process na pinanggalingan ng aming mga fresh chicken eggs. Sana po ay nakita niyo yung kaibahan ng pinuproduce namin ng mga fresh chicken eggs mula sa aming mga layers. At sa susunod pong video ay bigyan ko naman pong focus yung aming ginawang mga pagbabago para alalayan itong plano na pagpaparami ng aming mga layers. Maraming salamat po at happy farming po sa ating lahat. Disclaimer: walang anumang alagang hayop ang nasaktan sa paggagawa ng video na ito. Ang channel na ito ay naglalaman ng mga karanasan, opinyon, at mga pangyayari na pawang para sa entertainment purposes lang. Hindi layunin ng channel na ito na magturo ng mga farming techniques o methodology o himukin ang sino man na magsimula ng farming business o anumang negosyo. Hindi naman po ako eksperto sa mga larangan ito. Nais ko po na gawin ninyo ang inyong sariling due diligence bago kayo magsimula ng anumang project. Salamat po sa inyo.